<coughs> Naku. Kaya salita ako ng salita eh. Hindi naman pala naka-on. Okay, mga kababayan, magandang gabi po muli. At uh, pag-usapan po natin ngayon itong nangyaring pambabastos kay Martin Romualdez ng mga supporters ni Sara dyan sa Japan. Mga ano siguro ito, mga O F W dyan sa Japan. Kasi nandyan nga po si Pangulong Marcos at as always, kasama si House Speaker, na ito pong pagsama-sama ni House Speaker, ni Martin Romualdez diyan sa mga foreign trips ng Pangulo, ay kinaiinisan po ito ng ilan, lalo na yung mga D D S. Kasi ano naman daw ba ang purpose? Bakit parating kasama yun? Eh, ang trabaho niya nasa Kongreso. Bakit siguro dapat eh medyo bawas-bawasan yung pagbubuntot kasi mar- may maraming nakakapansin. In the first place, eh, ang trabaho naman talaga ni Martin eh sa, sa Kongreso. Pero siyempre, wala naman sigurong batas na nagbabawal dyan, kaya yan laging kasama. Kasi nga, under training. Opo. Sa totoo lang yan, tinitrain kasi yan na maging susunod na Pangulo. Kaya nga pinag-iinitan ng mga Duterte. Oh, kasi obvious naman eh. Ngayon, <clears throat> so ito pong pag-usapan natin, itong pambabastos. Na yun nga, may sumalubong na isang Pilipino na may daladalang uh, little flag at nakipagkamay. Eh yung palang kamay may lamang papel na may nakasulat na support. <coughs> Support Sara Duterte. Sobrang pangiinsulto po kay uh, Martin. At hindi pa nakontento, ewan kung sinasadya ah. Sabi ng iba, sinadya. Yung tinamaan, pinukpok kaya tinamaan sa mukha eh. Na tusok dito sa ilong, buti na lang hindi tumama sa mata. What if mas malala doon ang nangyari? 'Di ba? Ito pong ginagawa ng mga supporters ni Sara, naaalala ko yung mga supporters ni Leni Robredo nung kampanya nung twenty twenty-two, na ang dami rin pong pangbabastos na ginawa kay Bongbong Marcos. Pero ngayon po, mayroong isang vlogger na dilawan na ang sabi, sobra anyang pambabastos ang ginawa nitong mga D D S na ito, mga Sara supporters, kay Martin Romualdez. Kami anya noon, kahit na kontra kami sa Marcos, wala naman anya kaming ginawang ganyang kabastusan. Anong wala? Meron na, nakalimutan nyo na. Yung sa motorcade noon, di ba, binato si Bongbong Marcos ng mga leaflet sa mukha. Tapos kung pagsisigawan si Bongbong Marcos, sigawan ng magnanakaw, diktador, kung ano-ano. Sobra rin po yung kabastusan. Ngayon, tingnan nyo, ikumpara ninyo, binastos po si Martin Romualdez, pero ang ano ang ginawa ni Martin Romualdez? Wala, di ba? Nagpaka-civil, nagpaka-edukado. Ganun po kasi ang Marcos Romualdez. Edukado, civilized. Hindi kagaya nitong mga, mga supporters ni Duterte na mga barubal, mga barumbado, mga bastos, mga uncivilized, mga maledukado. Kasi kung may, ito sigurado ito, hindi ito, <coughs> naniniwala ba kayo mga kababayan na sariling, uh, sariling isip lang ito, sariling diskarte ito ng mga, nitong mga alleged supporters na ito? Hindi kaya ito inutusan? Ako sa duda ko pa inutusan ito. Baka binayaran pa nga eh. Ngayon, kung ito po ay may nag-utos, aba eh, pare-pareho sila nung nag-utos. Yung nag-utos at yung inutusan, parehas lang po ang ugali, ang karakter. Barumbado. Kaya nga, birds of a feather, di ba? At ito, di ba dati, kapag uh, bibiyahe ng <coughs> bibiyahe abroad si Bongbong Marcos, naghahatid sa airport itong si Sara bilang uh, protocol. Pero ngayon daw hindi um, hindi hindi naghatid. So talagang ang ibig sabihin po nito, talagang uh, gera na. Talagang wala na po. Gera na po ito. Kasi sunod-sunod na po itong mga mga pagpapalabas ni Sara Duterte ng mga mga public pronouncement na talagang sinisira po. Sinisira na ang Bongbong, ang Marcos administration. Na subtly, may naka, naka may naka-embed sa kanyang mga messages, sa kanyang mga mga statements, public statements, na parang nang-uudyok sa militar.
Nanguudyok ng pag-aalsa. Kung napansin nyo doon sa yung huling public statement niya tungkol sa sa pagpuri niya dito kila uh, Badoy at uh, Eric Celis. Pinap pinapurihan niya yung uh, mga yung P M A alumni na siya daw na instrumento sa pagpapag, pagkakapalaya kay <coughs> doon sa dalawang anchors. Of course not. Kaya sila pinalaya dahil yun ang naging desisyon ng Kongreso. Kesyo natakot daw. Excuse me. Ba't naman sa inyo matatakot? Tapos may, basta may mga, sa mga messages po niya, parating, parang hindi naman talaga nakafocus, hindi target para kay, ang message hindi para kay Bongbong Marcos, kundi para sa mga militar. Talagang ano na po ito eh, magulo na. Bakit po napakagulo ng bansa natin? Napakagulo ng politika? Ano ba kasi ang pinaghahabulan dyan sa politika na yan? May mga tao na hindi makontento? Ngayon, what do we expect from this? Alam niyo naman po si Martin Romualdez na nagpapakasibil, hindi naman po siya gumaganti ng harap-harapan. Abangan po natin na in the following days, may mangyayari na naman dyan na mga ano, related dito sa pangyayaring ito. Kasi hindi naman, alangan naman na magpabaya ka lang, binabastos ka. O isa pang pambabastos pa pala. Naalala ko yung isang pambabastos na <clears throat> yung uh, sabi na may mga nagpatunay po na itong si Commodore Jay. Tarriela, ay hindi, si, si General Romeo Brawner, yung ating chief ng A F P, sa isang okasyon daw ay nilapitan itong uh, Chinese ambassador na si Huang Xilian at dinuro-duro daw. Dinuro-duro, tapos sinabihan na don't provoke us, you're provoking us. Ngayon, Idinideny po ito ni Brawner. Hindi, wala daw nangyaring ganon. <clears throat> Pero pinapatunayan po ng mga nandoon, ng mga nakakita. So ano po ang hindi maganda dito? Mga kababayan, si General Brawner ay mataas na opisyal. Chief ng A F P. Tapos, duduro-duruin lang ng isang ng isang uh, foreigner. At dito sa loob ng teritoryo natin. Tapos wala man lang ginawa. Nagpasensya lang. Alam mo kung ako yon, dinuduro ako, ay pilipitin ko yung daliri nun, baliin ko. How dare you? Duduruin mo ako dito sa loob ng teritoryo ko? Diba? Alam niyo mga kababayan, kaya naman po tayo inaabuso. Sa tingin ko lang ha, kaya tayo inaabuso ng ibang lahi, lalo na nitong China, kasi nakikita nila na ganun tayo. Nagpapabuli. Ano ba ito? Sobrang bait? Sobra lang ba tayong mabait o are we coward? Imagine, general ka. Tinitingala ka ng mga followers mo, mga subordinates mo, tapos nandoon sila nakitang nagpaduro ka? General Brawner naman. Ba't ka pumayag ng ganon? Kaya tayo binubuli dyan sa South China Sea eh. Yung personalan na yun eh. Bakit wala man lang kayong ginawa? Tapos ang sabi, sabi niya, dun sa interview, that nag-usap lang kami, walang nangyaring ganon. Nag-usap lang kami. That was a academic conversation. Pinagtanggol pa. Ano ba naman? Alam niyo sa ating mga Pilipino, kaya po tayo binubuli-buli. Dahil po pumapayag tayo. Mano ba namang minsan magpakita tayo ng... Ha? Kagaya na, naalala ko pa rin yung, yung security guard dyan sa L R T, yung tinapunan ng isang Chinese din, isang Chinese national, tinapunan nung kinakain niyang nasa baso, taho yata o whatever. Tapos wala man lang nangyari. Hindi man lang, dapat yung government mismo, yung government ang nag, uh, gumawa ng paraan kung takot man yung security guard.
Dapat may ginawa yung... Kasi ibang lahi yun eh. Nandito ka sa loob. My God! Ano ba ito? Sa loob ng bahay natin. Nagpapaapi tayo. Sino ba sila? Mga kababayan, Diyos ko na. At ito naman, actually, itong karakter din ni Bongbong Marcos, yung pagiging sobrang mabait na kahit binabastos na, ay wala lang. Hindi ko po gusto yun. Di ba nung during the campaign, sigawan siya ng kung ano-ano, ba, yung binabastos talaga siya. Wala lang. Kaya kita mo si Duterte, kay Duterte mo kaya gawin yon. Kaya walang nambabastos kay Duterte. Dahil hindi siya papayag na bastusin. Kaya tayo binabastos dahil pumapayag tayo. Ngayon ito na naman si Romualdez. Wala lang. Kaya po naman, kaya namimihasa itong mga D D S dahil alam nila na hindi pumapatol itong mga sa Marcos camp. Hindi sila pinapatulan kasi hindi sila naman mga bastos eh. Pero sabihin na natin na oo, hindi tayo bastos. Pero papayag po ba tayo na tayo bastos-bastosin na lang? Paminsan-minsan naman po, bigyan natin ng leksyon ang mga kagaya nito. Lalo na kapag ang pinag-usapan eh, between lahi, foreigner, nang babastos dito sa loob ng bansa natin. Ano mga kababayan, ano bang masasabi ninyo? Ay, sige, hanggang dito na lamang po. Maigsi lang tayo para hindi ako mababad sa computer. Okay? Hanggang dito na lamang. Maraming salamat sa panonood at uh, see you in my future vlogs. Peace.